Bakit kaya ganun, guys? Ang pinapansin nila yung mga mali. Yun yung kino-comment nila, no?
Oo. Mm.
Bakit ganun? Ba't hindi na lang maging masaya? Kasi saya namin. <laughs> Oo, kain, kain.
Ayun. Yun oh. Paano, paano, Beb? Paano, Beb?
Labas.
<laughs> Ninggit! Aray! <laughs>
Al hello guys.
Yun oh.
<laughs> Taga-intro ay.
<laughs>
Ah, hi guys tayo. <laughs> Sabi niya.
Oh,
Yeah.
So, hello guys! Welcome back sa ating YouTube channel. For today's vlog ay naisipan lang po namin na magbanding-banding.
yeah.
Actually, na-miss namin ni Dada ang mag-ihaw-ihaw.
Kami naman ang magluluto.
Kami naman magluluto. Yeah. So, meron tayong liempo.
Ayan. Na-marinate na yan.
Oo.
Baboy.
Baboy.
Da.
Tsaka isda.
Uli da, daddy.
Ayan. Nahuli.
Tsaka sininigo.
Di ba ikaw?
Ini
Nahuli mo yan?
Di ba ikaw meron ka? Ito yun oh.
Paano maghuli? Paano? Paano?
Awan. Uli na laki.
Oh, kalaki ganun lang kaliit.
Oh, ganun lang yun. Ito yun oh.
Eh. <laughs>
Laki.
Ting!
Iangat mo! Tayo mo ang uli. <laughs> Ang huli niya. <laughs> May huli.
Ano ba dyan, Nicolay?
<laughs> Ang huli niya. <laughs> Maliit na isda para sa maliit na bata. Ah, ah!
Wag, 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 masima ka. Pa pawalan mo na lang, pawalan.
Masima ka. Pawalan, pawalan ma. Tinig ka ha.
Hagis mo doon, hagis mo doon. Pawalan mo.
Hagis mo dali. Hagis mo.
Wawa eh.
<laughs> Kaliit.
Baba. Laki.
Ah, uh, one.
One. Galing Nicola.
Yabang magkwento ay.
Nicolay. Galing.
Doon din yun sa pinaghulihan nila Meses sa vlog nila.
Meses.
Ah, uh, so yun, nakapagpalingas naman na kami. Si Gia, nandun sa kanyang lola. Madali naman alagaan.
Oo.
Tulog kasi. So kami naman ngayon ang assign. So itong mga inihaw po namin na to ay sasamahan namin ng repolyo na may kamatis at alamang. Na isasawsaw sa kamatis at alamang.
Oh, kung sino yung nakakamiss nun, no?
Oo. Shinare pa nga ni Ate Lancy yung ano eh, yung previous, yung noon-noon pang vlog na yun na
Daway.
Mm.
Daway siya.
nag-compile kami.
Daway.
Mm.
Yung nag-compile kami.
Oo.
Ayun. So, nakakatuwa. Ang tagal na nun. Pero masarap talaga siya.
Hindi pa kami nun. <laughs>
Masarap talaga nun para sa ano, sa inihaw na ganito.
Mm.
Though meron naman sa Harabas, uh, Harabas style chicken tocino na ano, liempo.
Mm.
Eh, wala man pasok si Ann. So, magliempo pa rin kami ngayon.
Yun, no?
Laglag.
Uy, nalaglag nga.
Laglag.
Eh, kasi nilaglag mo.
<laughs>
Ayun, dili.
Kadiri daw.
Kadiri daw, arte mo, sa putikan mo nga yan hinuli eh.
Dili, kami.
Diretso na to. Nalinis na namin yung ano. Ay! Masyadong dikit.
Nga.
Balik ulit. Ano gagawin? Masyadong dikit.
Op, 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 op.
Na.
<laughs>
Mahabol. Masyadong dikit di. Tumigil ka. Magpahinga ka na ng ihaw.
Bakit?
Hindi na naman nag-iihaw sa store eh.
<laughs>
Hindi ba? Mga boys,
Oy! Tita!
Anong first?
Tita daw, tita.
Ano? Ano nga tita?
Sabi ko, tumigil ka, huwag ka na mag-ihaw.
Tita, tita.
Ikaw na lagi <laughs> mag-ihaw.
Okay, okay.
Tingnan niyo yung six months na, ay seven months na nanganak, eight na actually. Sexy na. Ako, one and a half month, naka-binder pa rin. Binalik ko po yung binder sa mga nagko-comment kasi sinubukan ko lang siya kung pwedeng hindi.
Left! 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 Left!
Pero meron pa akong naramdaman na parang kaiba sa tiyan ko. Kaya, ang ginawa ko, binalik ko siya.
Left! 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 Left!
Kasi nagbubuhat na ako ng baby. Nag-aano na po ako, nag-aalaga na. Oo, nagkakarga na ako. Siyempre, tatlong kilo na rin naman si Gia. So, may ano siya.
May binder.
May pitik pa sa loob. So, ngayon lang tayo makaka, ano, ulit, ulit ng ganito. Sobrang tagal na na panahon.
Mahal na kasi ang baboy.
Daw di na na nga nagbago ng presyo sa palengke.
Oo, pero kasi sa ano naman tayo bumibili, di ba?
Sa palengke.
Hindi sa Harabas, ng liempo. Lalo na pag may mga handaan. Nakatikim ka na ba nung repolyo na ginagawa? Oo. Sarap na ano. Matamis yun pag sa ihaw.
Gulay-gulay.
Okay na ba yan? Masyadong dikit talaga.
I ano lang, i-agaran lang ng ano, baliktad.
Ah, baliktad. Para na. May mas mahaba dyan.
Pwede pala kayo magtabi. <laughs>
Pwede pala yun.
At ayun na nga, ano, no, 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 no.
Sarap! Kaya lang mabilis ang pagkano kaya hindi naman.
Sarap.
Hindi man yan.
Dali lang.
Teka lang, anong ginagawa kaya na itong batuta na to?
Tinutusok.
Huy! <laughs> Ano yan?
Sarap ka sarap. Ang nadugo oh.
Saan?
Ano no? Oh, sarap.
Alas siyete, alas otso, alas
Sarap ba? Mm, mm, mm.
Yan, tusok mo?
Yes, bakal ko eh.
Ha?
Bakal ko.
Hmm.
Mm. Dugo, mm. Dugo, oh, tuma.
Hmm, ayaw ko.
Ani, ay.
<laughs>
Lagyan natin yung dalawa. Oo, dalawa na lang yun.
Oh, yan. Sama niya na. Isahang luto na lang yan.
Pwede pala yun. Pwede pala yun, pwede.
Hmm, ewan ko sa inyo ah.
Di ba?
Tagtag. Maganyan.
Yun. Ay, kadami.
Yan na po, nagsisimula na po sila. Kahapon.
Namin sa may mga banda.
Oh.
Start na pala ng pangampanya ng mga kandidato kahapon.
Mm.
Kahapon yung official, no?
So, good luck po sa mga local officials.
Yes, kahapon.
Kahapon po nag ano, nag
Yes. Sa mga kababayan natin, kahit saan mang dako ng Pilipinas, vote wisely.
Hmm, yun.
Alam niyo na, iboboto niyo.
Kailangan wise na ang mga Pinoy ngayon.
Oo.
Wala po tayong i-endorse, kayo na po bahala.
Para, ano, yes, wala tayong endorse. Oh, kala mo mga ano tayo. Kala mo makapanghikayat talaga tayo kung may endorsement tayo. <laughs>
So yun.
Sarap.
Pa, dito na tayo sa pagkain, tsaka na yung politika na yan. <laughs>
Sarap. Kailangan baliktarin lang siya.
Lakasan mo kasi ano, mahina to.
Oo nga kasi pala yung ano.
Hmm. Malakas.
Dapat pala may mic na tayo lagi dito, no?
Oo nga no, magbili na nga tayo ng mic.
Yung mga mura lang na gano'n.
Oo, yung last time daw na vlog ninyo ni Bridget.
Wala, kasi malayo kasi sila.
Wala na rin karinig.
Dapat pala dito. Si ate, di ba, pag nagbablog na sila ni Kuya Jeff, meron na sila.
Kasi, oh, meron na.
Ah, meron na ba?
Oo.
Oo, meron na sila. Aroy! Aroy, ano yan?
Naglalangoy na yun. <laughs>
Naglangoy na ang tilapia.
Pulutin mo yan.
Hindi, li, hugasan mo, beb.
Yun!
Pasensya lang po sa mga anik-anik sa likod, ha?
Mm. Normal lang yung mga halaman dito.
Mm.
<laughs> Kasi tumutulong din siya ngayon sa init. Actually, di ba, dito tayo nakatambak lahat sa baba.
Mm.
Oh, yung bigay ni Father Dan, oh,
Ayun, oh, father.
Lamig kasi yun, malamig.
yung mga, yung mga bigay ni Ninang Jun, nasan ba yun? Nandun?
Nandito sa gilid, sa kaliwa.
Saan? Ando sa dulo.
Nandito.
Ano yung pinapadala ni Ma'am Jo?
Ninang do.
Oh, binibili niya rin dito yan sa Pilipinas. Thank you, Ninang.
Ito yun, oh, Ninang, oh.
Tapos, pinadala
Ito yung iba, oh. Na ano na ni nanay. Yan ba yun?
Yung mga ano natin, nasaan yung mga botchog? Yung tinanim natin.
Ito pa nga.
Madawag na kasi, hindi ko na makita eh.
sinabi na ni Nanay.
Sa sobrang tagal kasi nung nagbuntis po ako, hindi na ako nakapaghalaman talaga.
Nandun yata yun sa likod.
Oo, marami pa doon sa likod.
Hmm, nandun sa likod.
Dinala ni Nanay.
Oo, kasi so, super init nung nakaraan. Ay!
Hindi, talagang ganyan yan, mami, ano. Palibaliktad talaga.
Oo nga. Kasi madikit siya eh. Uy, kasarap.
Tsaka para yung
Ikaw magawa ng ano, girl ah.
sasawa.
Sausawan.
Sausawan.
Yung may ano, yung may pipeno.
Pipeno. Ay, hindi.
Uy, gagamitin mo yata yung pipino mo eh.
May sausawan nga tayo eh.
Hindi, ano lang yun, parang side dish.
Pangisda pala yon.
Hindi, parang side dish lang yun. Hindi siya talaga actually sausawan. Itaas na natin ito at ano.
Ah, okay. Ano na lang for yung kalamansi sibuyas.
Ayan, yan. Huwag niyo lang lalagyan ng sili at magrereklamo si nanay.
Mm. Hindi, maglagay tayo ng may sili. Maglagay lang.
Ayan, yan, yan, yan.
Hindi, dito na yan sa'yo. Ipahaba mo. Pwede na.
So yun, balikan namin kayo pagkapatapos na to.
Yes.
Kasi five minutes na eh.
Ayaw mo na magchika kami?
Ay sige, pwede rin.
Yung sa ano, yung sinasabi ko kanina. Ang bilis mag-heal kapag ano, normal delivery.
Ano? Normal. Mm-mm.
Alam mo, ano na siya agad oh.
Oo.
Capable of doing everything. Siguro ako pag six months.
Pabebe pa rin. Ay, pa, <laughs> pa-princess.
Hindi.
Ay, mapanood mo yung ano, eh, speaking of ano, si si Ricardo, yung si Haji, yung na magaling mag-makeup. Di ba yung asawa niya?
Oo. Si S, no?
Dapat gusto niya mag-normal din. Kaso hindi.
Emergency? Si ano nga yun, yung nag-makeup transformation.
Oo, si...
Si Asha. Ay, da, si ano naman, si Miss Megan Young. Nanganak na rin.
Ah.
Sa picture, nakita ko.
Hmm.
Tapos sabi ng mga nagko-comment, sa panahon ngayon, nagsishort na agad yung mga nanganganak.
Ah.
Samantalang kami yung ganto-gantuhan talaga <laughs> pag after panganak.
Siya nga, sumayaw na. Si Lenny. Kasi sinabi, sabi daw ng doktor sa kanya, huwag bibihin ang ano.
O, mo, may C S pa yun. Oo, ganun din naman ang sabi sa akin.
Oo.
Galaw-galaw daw talaga. Actually, gumagalaw-galaw naman talaga.
Nagsayaw-sayaw na siya.
Malakas talaga ang loob mo pag nakausap mo mga O B. Eh, dito ka nga, babe, pwede naman dyan, oh.
Kasi may ano, parang may tra- may tiwala ka na na, ay, sabi na ng doktor yun.
Yan. Oo.
Beb, mami, beb, mami, beb, pingi, ano, du, ayan po na.
<laughs>
<laughs>
Bago nang tawag sa akin, Mami Beb na. Hmm. Daddy Beb na rin sa kanya.
Buti nga hindi Daddy Bear eh. Mommy Bear, Daddy Bear.
Malapit tayo sa katotohanan. Dikit ba naman? So, yun. Ano nga yun? Yung sinabi ko kanina, binalik ko yung binder ko kasi yung ditong part, isang part lang naman na para pag, kasi pag binuhat ko si Gia at nagpapadede ng ganyan. Yun, may something dito na dadaganan niya ba?
Oo, tsaka sabi ng, ano, kasi nga, di ba, C S ka, parang,
Nadadaganan niya. So, siguro mga two months or two and a half. Basta kung kailan kaya.
tsaka nag, tsaka nagpapadede ka, malakas ka kumain.
Laki, oh, bebo, laki,
Puro lansa ka na dyan, Nicolay.
<laughs>
laki.
Magiging may isda rin yata to si Nico talaga.
Hindi pa siya nawili kanina sa pangangawil nila mami niya.
Oo nga, hindi pa naubos ang kanyang kagustuhan. Ah, sarap, sorry po, mausok.
Sorry po sa nag...
Pero hanggang dyan lang naman, oh, natutunaw na yung usok mo. Natutunaw again.
Natunaw.
<laughs> Wala man sampay.
Tunaw yan. <laughs>
I mean na ano na siya, spread. Sige, balik na lang nga talaga tayo mamaya. Wala na ako may chika.
Mukhang seryoso na itong pag-iihaw natin, te.
Alam mo, yung mga laga.
Ano, wala pa ba to? Wala na to? Ah, cut na to, cut.
Wala, wala.
Cut na.
Magmamarites muna kami. Okay na to.
Yun.
<laughs>
<laughs> Yun po yung viral dito ngayon. Okay na to.
So yun, nagsalang na ng ano, tilapia.
Mm-mm. Baka kung ano pang gawin ni Nico.
Bakit kaya ganun guys? Pag nag nakaharap ka sa camera, tapos kunyari nagbo-vlog-vlog ka, tapos ang pini-, ang pinapansin nila yung mga mali.
Oo.
Yun yung kino-comment nila, no?
Oo. Mm.
Bakit ganun? Ba't hindi na lang maging masaya? Kasi saya namin. <laughs> Oo.
Hindi naman lahat. Ano lang yun, mga point, ah, two percent lang yung ganong kind ng people. Ka-, ah, ano, at saka ano rin, i-, sa ating mga nagbablog, i-internalize din natin kung, ah, ano yan, ah, tawag dito, anong kind ng criticism yon, yung lumit kasi yung utak ko nung nabuntis ako eh.
Ah.
<laughs> Ano nga yun?
<laughs> Same.
Yung kung constructive siya, okay yon. Papakinggan natin yon, constructive criticism kasi for our ano yon, growth, ah, and improvement.
Mm. Mm.
Lalo na yung nagsisimula pa lang kami. Or lalo na yung chi. <laughs>
Hi, Ta.
Wow!
Mukhang may lakad ka na naman, Ta, ha?
Wow! Practice na sinakulo.
Practice. Ah, practice na sinakulo.
Yes, malapit na. So, ayun, yung sabi ko nga, um, pag constructive criticism, para sa atin yon.
Mm-mm.
Katulad yun, sabi, ang hina ng sound nyo, constructive yun.
Mm.
Kasi
Mm-mm.
Mm.
mahina naman talaga. Tsaka for improvement yung,
Mm.
Saan nyo binili yan, tilapia?
ano, sa ano po, bagong sikap.
Ah,
Bago siya ka.
Nag, ano po, naghuli-huli sila iping.
ah,
Yun. Pero kung, opo, pero kung nami-personalize lang, yung pupunta lang sa channel para
nag-vlog sila?
Oo, magpansin ng kamalian.
mang-personalize, oo, hindi na natin papansinin din yun.
Not worth it, ha.
So wag niyo na po i-expect na
<laughs>
Di ba ta, as vlogger?
ma- mababasa niyo yon. So dinidelete po namin yun para wala nang negative uh, ano.
Oo, kasi sasagutin din ng iba natin na yung positive vibes lang na subscribers.
Mm.
Sasagutin din nila, edi magkakaroon ba ng ano,
So ayun na nga, nabiling na po.
Ayun na.
Mukhang luto na tong liempo mo, ma'am.
Yung kabilang side hindi pa.
Luto na, ma'am.
Halos na rin. Lagay na natin tong dalawa.
Yun.
Kabango.
Kasya, kasya. Pakabila, pakabila, pakabila.
Ano ba?
Yung pag ganon.
Dito yung katawan niya.
Ganon yung, dun yung buntot.
Ah, okay.
Yun, nakuha mo!
Ang hirap ah.
<laughs> Yan.
Yun, dali.
Ito na po. Oh, beb. Oo, sarap.
Wow, wow, wow.
Brad, anong gagawin dito? Ulam? <laughs> Yun, gumagawa na siya ng sausawan. Ano po yan?
Niluto ko na yung ating Sauce. Dapat nga ito i-ano ko na dun di. Hindi ko lang maiwan.
Ano? Alin?
Dapat to i-ano ko na, i-blender ko na habang mainit pa siya.
Blender? Mm-hmm. Kaso tatanggalin pa yung ano, di ba?
Para maluto yung ano.
Balat?
Hindi na.
Mm.
Kasi maganda naman yung pang ano natin, grinder natin.
Okay.
Pwedeng bantayan mo to.
Sige, sige.
Sige, half cook lang.
Okay.
Ay, not so half. Medyo cook din kasi kakain sila mother.
Okay. <laughs>
Oh, dali! Dali!
Lakad dito kay Dylan. Pikon yan siya, ayaw niya ng Ay, gabi ka. Tuwan-tuwa. Tingin nga, tingin. Aray!
Mm. <laughs>
Kabagan ka lang din. Hindi naman na ito kinakabagan pag ganyang age, eh, no?
Oy.
Tulog ang aming princess. Gin-change diaper kasi.
Tayo ka. Mm.
Change diaper eh.
Kaya nag...
Hinele ko muna para makatulog ulit.
Okay.
D
Siga siya doon mamaya sa kwarto. Ay, <laughs> dala-dala.
<laughs>
Bigat. Pawisan kainit.
Ano na, ikaw muna, ako muna.
Ako muna. Akin na yan. Magkain na kayo. Ayun.
Oo, kain kain.
Yun oh. Paano, paano, Beb? Paano, Beb?
Labas.
<laughs>
Laban.
Harabas ba yun?
Eh.
Eh, ano yata yun eh.
Lagi daw nakaganyan yung mga harabas o
Y
Hmm.
pag naka...
curves eh.
Oh, video mo muna si Lolo.
Hoy, sama ko.
Video mo si Lolo. Huwag mo dyan hawakan. Dito lang, oh.
Konti pala natin.
Dito, ganito.
Masira.
Sige, align mo.
Yan, ganyan.
Sige, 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 sige.
Ang kunti naman natin.
Sige. Kain ka mo.
Guys.
Sige, sige, sige.
Oh, guys,
Uy!
Kain, kain.
kain na tayo.
O, ako pa, ako pa.
Wow!
Hello guys! Kain tayo!
Hello guys! Kain na!
Oh, galing mag-video ah.
Yun.
Yes.
Malinis ang ating kamay.
Ano? Ay,
Tatay duty muna. Ah, ah, mamaya na kami magkain, ah.
Oo nga, no.
Siyempre, di man ginagapadede, di ba?
Hmm.
Yung mga nagapadede muna.
Ah, paano pala?
Kunti lang pala tayo.
Kunti lang tayo.
Oo, nasa handaan sila, ano muna.
Kita.
Mm. Sarap! Tamis to, oh.
Ah, ito na.
Yun. Hindi, tayo. Ito, ito daw gusto niya, oh.
Ano yung gusto mo?
Anong gusto?
Karne. Pabuy.
Baboy o isda?
Baboy! Baboy!
Isda daw.
Baboy ang gusto niya.
Sausaw mo doon yung isda. Dali na, kain ka na, oh.
Himayan mo na nga dyan, himayan mo na nga. Malapit ka dyan.
Hindi na yan, hindi wala yan pang sili ito. Yun yung natapon, yung may sili. Isda yan, hindi rin mapakali, oh.
<laughs>
Kantar niyan.
Huwag niyo tang bigyan ng solo, tang. Ito na, tang, oh.
Baho-baho oh.
Tang, ito na, oh. Huwag niyo siya bigyan ng solo.
Mabaho-baho nga.
Inyo na lang yan, inyo na lang ito.
Kain po.
Dali.
Kain ka na.
Ang namiss lahat ng lahat, baboy.
Tsaka ayan oh. Ito oh, namiss ng lahat oh. Yun oh, yung dipping sauce na ano, na may alamang, na may repolyo.
Oo, ang sarap nga. Mm, repolyo. Shout out sa mga nagpadala dati ng videos. Kala Ate Lancy at yung sa iba pa. Hindi ko na maalala yung iba eh. Basta mga pamilya-pamilya rin yun. Katuwa, no?
<laughs> Kalikot-likot ay.
Parang si Nico eh.
Ito ang princess namin, tulog pa. Gia!
Na ano kasi, nahirapan kasi matulog kanina. Brown out.
Mainit.
Ban out.
From seven thirty to five.
Mm-mm. Si Dylan nakatulog na eh.
Mm.
Pagka-kuryente, ah, buksan ng aircon, tulog man siya. <laughs>
Ganun lang tulog niya, no?
Yan din, sarap ng tulog.
Ah!
Kain ka na, Beb.
Kain ka na, babe.
Dylan! Dylan ah!
Kain ka na. Kain ka na.
Mama!
<laughs> Nag-aasaran silang dalawa eh.
Kain ka na.
Gulo talaga, oh.
Uy, huwag mo ganyanin eh.
Ganun talaga yan.
Bigyan mo siya nito, Bami, oh. Gusto niya yan eh.
Ano kaya ang pwede kay ano, Dylan?
Yan.
Ayan gulay.
Oh, dali na ko.
Ano sa bawal ng gulay?
Gusto mo ba to?
Ay, wag so.
Isawsaw natin muna sila eh.
<laughs>
Mm. Yun.
Ano yung mga ano?
Ayun.
Aroy, aroy, aroy. Inggit, aroy. <laughs> Uy, inabot na tuloy.
Simula yung nagkangipin siya, ginaganyan niya na yung nguso niya.
Hmm.
Yung dila niya.
Pasensya lang po sa camera, malikot pag ganon-ganon.
Iyak.
Ayaw mo pa magkain?
Nasira po kasi ang stand namin kaya hindi po namin ma-stand ngayon.
Ayan, kain mo na. Papakain mo yung isda.
Tinik ko.
Wala na pala yun?
Tinik.
Wala, hindi yung tinik, oh. Lambot yun, oh. Wala na yung tinik, oh.
Pabagsak kasi yun eh. Magbuwan.
Yung pinakalak na yun na wala na.
Mm.
Ah, yun lang.
Yung pinakadulo lang naman yon, mabibilin.
Sabi mo, orderan mo.
Yung napin.
Oo nga, nakalimutan ko eh.
Sabi ko.
Tubig na, hindi ka pa nga nakakain.
Hoy. Dylan! Dylan! Hey, baby, baby.
Uy, wala rin ng camera.
Dylan!
Hmm.
Something. Yun.
Sige, lakad ka muna doon, tubig ka muna.
Yung the red dot.
Ayun, kay lola mo.
Blue.
Ah.
Blue. Blue.
Mm, galing sa Blue White.
Oh.
Huling kain natin ng ganito, buntis pa ako.
Hindi, ang blue.
Meron ba?
Mm.
Mm.
Saan? Sa bukid?
Ang bukid, parang mahal na araw din.
Diba?
Ay, oo. Oo nga.
Wala tayong karne-karne.
Last year.
Mm-mm.
Gulay lang, mga ihaw-ihaw. Ito na.
Mm.
Walang vlog yata yun.
Meron?
Vlog?
Kay Ate Jeng.
Vlog niyo yun?
Mm-mm. Kayo?
Happy din yun.
Ah? Hmm. Huwag mo sa bukid yun.
Sarap na? Uy, kumain ka ng kanin.
Namamapak lang ng isda.
Busog siguro yan.
Paano? Ga ano? Gakuha-kuha na siya nito kanina. Oh. Paano hindi mabusog?
Ah.
Habang nag-iihaw.
Gabingot-bingot na. Ano? Magaling na si tatay. <laughs>
Hmm. Namamapak naman sa isda. Sige na.
Sarap, Beb. Oo, nakapapikit-pikit pa ay. <laughs>
Naantok na kamo yan.
Hindi na tulog.
Oh, baka may mga babatiin kayo dyan. Pa ipopromote. TikTok shop. Aba.
Free oil po ah.
Hmm.
Available pa yun sa Shopee. Kakapastil.
Wow. Uy.
Dalawang link. Ching!
Hmm.
TikTok shop.
Oh, asan pahingi akong link niyan, Nay, ha? Pag di mo na nabigay sa akin, wala ayang mating.
Ayan. Ayan o. Ting!
Yun.
Pag nag-order po kayo, please lang daw po, <laughs> dumaan daw po kayo sa ano ni nanay.
Kawal ni nanay.
Okay.
Hmm.
Ako din, may showcase din ako.
Mm.
Nangumisyon lang naman.
Dumaan na kayo doon.
Uso yun ngayon eh.
Mm.
Facebook mo girl, announce mo.
Ano yun, affiliate?
Saka sa Facebook ko, follow niyo ako.
Bili.
Mm. Ikaw, Facebook mo.
Makita niyo yung mga picture doon ni, ano, Dylan.
Ay. Mm.
Bidang-bida si Dylan sa Facebook ko.
Ikaw, Facebook mo.
Juby Guansing Gabiola po.
Yun.
Kay tatay mo, ano, tok-tok.
Tok. <laughs> Ikaw, Nay.
Hoy, malapit ng birthday niya.
Facebook mo rin, Nay. Ay, uy, lapit na birthday niyan.
Ay, lapit ng birthday niyan.
Ah, advance celebration. Aba- advance na advance.
Birthday.
Tara na.
Mm. Kain na.
Oh, na.
Yan na. Mm.
Sakto.
Ayaw talaga ni Nico kumain. Mamaya na yan siya.
Antok ka na, Beb. <laughs> Gapikit-pikit.
Gusto mo, gusto ko.
Feeling ko, antok na siya.
Ito kasi yan, upuan ko talaga eh.
Antok na siya. Hindi yan nakatulog ng hapon eh. Nag-alis kasi sila eh.
Ako na lang kain.
Kaya na, Brad. <laughs>
Pinatay ko lang po kanina eh.
Ito ah.
Ayun, yung tilapia.
Mm. Salamat po sa panonood. Naming simpleng vlog. <laughs> Tsura ko.
Teka lang, teka lang, hindi kita si ano. O yan.
Thank you guys.
<laughs> Happy birthday, Tang.
Ah, ingat po ang lahat.
Happy birthday maaga dito ako.
God bless.
Mm.
Happy birthday sa mga March babies.
Mm. Tsaka April na rin.
Oh, April. Yan bagang antok.
Magluluto lang ako ng ano, puto.
Puto.
Puto at kutsinta.
Oh, next. <laughs> Next na, next. <laughs> Next batch. Bro, di ba man yan?
Ito bro.
<laughs>
Ito pang ulam bro.
Pangpulo. Ah. Kain po.
Bukas ganito ulit.
<laughs> Hindi ko alam eh.
Ha?
Bahala na bukas.